Pumunta naman talaga kami dun sa Department of Education. Al- alam niyo kasi dito sa Madalag na um, yung DepEd din, yung mga naging partner ko. Uh, F Y I lang sa lahat na for your information. Yung sinasabi ko sa likod ko, na if I'm instrument sa iba, uh, sinasabi ko sa inyo na behind my back ay napakaraming instrument. Uh, kumbaga, kailangan natin makipag-link ngayon na sa community linkages. Uh, bilang teacher kasi kailangan natin talaga yung ganyang bagay. So I have a lot of kumbaga mga link, link dito. Actually, not only here in Madalag, but uh, outside Madalag, no, sa probinsya natin. We have to try to have a link with them. Kasi mga tao din na, mga tao din naman sa likod natin na sila mismo yung nalilink din sa atin doon if we need that particular help. So ngayon naman ay, syempre, huwag natin kalimutan yung Department of Education. Actually, uh, yung, sila yung pangalawang tumanggap sa, sa amin, no, dito sa Madalag. Kasi yung una talaga, siyempre, of course, yung simbahan natin, followed by the Department of Education because we need them. Um, the sign also of, uh, kumbaga, kailangan natin, no, na makipag-coordinate sa kanila sa lahat ng bagay. Kay Sir Magcope, sir, thank you so much. So, pasalamatan talaga yung uh, sa time mo, sa leadership mo na, na bumalik yung Sisters of Mary School. And very positive talaga si Sir dito. He even encouraged us, no, na ipagpatuloy niyo. Kasi sa time niya noon, ay parang teacher pa lang siya na ngayon supervisor na siya, yung nineteen ninety-eight. At uh, talagang naranasan or kumbaga naabutan niya sa time ko noon. Kaya nung bumalik ang Sisters of Mary School, ay talagang um, very positive siya. He talaga encouraged us na to continue and even supporting us sa lahat ng bagay. Pagdating ng mga bata niya, bakasyon talaga, pupunta kami sa kabahay nila na kahit may free na kami na pamasahe, no, from L G U, talaga. Si Sir talaga minsan nagbigay pa sa amin na, ng, ng, uh, sa mga bata na ng, ng allowance na para at least uh, meron silang ma mabili na ng, ng need nila, like kung ano yung uh, kanila, like food, mga ganun na. So I'm very thankful kay Sir Magcope. And then dahil sa kanya, um, yung, yung pag-disseminate ko ng information sa DepEd, eh, kasi, kasi, uh, kasi yung, yung partner ko talaga dito na yung mga teacher, no, meron ako mga contact na lalo, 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 lalo na yung mga grade six na mga advisor. So talaga, um, yung dissemination of information sa mga principals ay dahil sa akin. Madali lang, it's because yung mismo yung supervisor ay tumutulong sa amin to disseminate the Siya. Talagang binibigyan kami ng time during uh, meeting, N S E P or ano pa dyan na, na meeting ng, ng district meeting na mag-talk na in front of everyone about Sisters of Mary School. So thank you so much, sir. And um, we owe that gratitude sa iyo, not only me as an alumni, but of course, itong mga bata ito at ang kanilang mga family na sa malaking na iambag um, ng um, DepEd, ng DepEd sa mga batang ito. And hopefully, um, the help, no, of DepEd will not stop here, but yung support din na will continue hasta, no, sa end <laughs> sa end ng life, sa end ng, ng life natin, sa sa hanggang sa dulo ng walang hanggan kung kailan ba mag mag-end yung service ng Sisters of Mary School. So thank you so much for that. So ito, no, tunghayan natin yung pagpunta na ng, uh, ng namin at ng mga kabataan last Thursday sa district.
Ako diyo. Ako kay ako ra sige picture. Yeah. Ako nga yung picture ninyo. Apil mo? Agi? Di ko kakita. Ay, di ko kita ang kamera. Ay, apil na ko.
Video.
Ay, video di ay.
<laughs>
Hala, oy. Ako na lang, sir. Ay, sige, sige, sige. Okay. Indo tagal ay mo cover.
Hi, tanaw mo dire. Kusyon.
Saan makali? Bata do na na kinula. Ay, diri oh. Ay, magbabay sa goy. Bro. Init kayo. Ngano nga ni mo ron?
Weapon. Bala do mga boys nga to.
Hi! Papasok na kami sa eskwela. Papasok.
Oo, tapos. Maganda-ganda pala dito.
Bahala sa ito.
Sa'yo, bago na yung paaralan.
<laughs>
Nami, mas kuya ko.
Sir, bahala sa ito na uli. Wasa na bigyan.
Saka yun?
Ito.
Kuha.
Hi.
I-graduate na lang to. Good man.
<laughs>
Good afternoon, ma'am.
Talaga.
Hindi ako mag-video.
Ah.
Ikaw.
Good afternoon, ma'am.
Si Amrosan ha, alumni na to, secretary sa atan nga chapter.
Yes. Yes.
Kamusta?
Yes, ma'am.
Good man, ma'am. How's the feeling?
Still kicking.
Ang tangis ka muna.
Man.
Mama na?
Nami ka nami ka na offer
Kahipos na inyong voice. Kakabuwa lang ganda or?
Ayo, sana yan. Sambugan. Sobra sambugan yun. Sobra sambugan yung kuya, di ba?
Yes, sir.
Ikaw, Ross, nga ikaw.
Wa pa. Ay, November thirteen, sir.
Ha? Di ba? Busy. Ay, anang batchmate makarang nga na kay David sa nang gabi na di ba? Kaya okay lang yung one year nga hayahay na na. Pero nami ka offer. Ma'am Lorena, nag-adto kay mo raya nga rahong mga <laughs>
Basta na visit sa school.
busy. Ara ho, abe ato na si Ma'am Lorena, abe kaya si Ma'am Lorena ho. Ato na si Ma'am Lorena. Sige ma'am. Diyan nga ni. Nanay, kami kami. Ate ako siya na yung kaya. Kaya ginapat ni Sultan sa Dole. Para mapira na kayo. Health, the Dole, mayor sa Dole, na magtuta ng school. Nag-meron ng school.
Ay, wow.
Eight batches naka-apply ang makadra kay Dole. Di ba ka nagitaran si ma'am si Mama Kobe, si Mama Kobe.
Kaya ina, iya mo kamot.
Pero ara na opisina, di ba?
Oo.
Ito ko magbutang.
Iya mo kamot kay
Ikaw ma Sir Makobe, imo lang kita.
usually mo ay mga
Oo, sa bako. Sabi ko. Kaya kaya dito pa
Nagbuti na nagbakasyon daw.
Where's my
Yeah. Dapat ay video dahil palabas.
Lorena, Kumusta ka na?
Abo.
Ano sa nagaduwa-duwa? Ako ba sa nang bagay kandara?
Ma-ambush.
Hmm.
Uy, magulo ko eh. Mingaw na ko sige bless na.
Ay, kaya sa bilog ini mara, pila pila na mara. Oye.
Ito imo sa ayo.
This cheese.
No, no, no.
Ang damay lagi niya.
Tapos naman.
Paniwat na tong videographer. Oh, videographer. Suman.
Sa pinakauna na batch.
Good pa kakakahol?
At namin, under man sa batch kita na opportunity man.
No, hindi ko na akong mo.
Kay ito anang atong mga ibang batch. Sunod na kayo mga usang trip. Ah, okay na tamang kay model na binato magdara. Pero di ba namin kada makaroon kay anang batch kay ito kanya waiting makaroon kay anang batch kay katong kanday graduate. <laughs> One, one year pa siya na one year. Ato na kami kay Mayor sa L G U hay ah dapat sabi nga naka mga graduate dapat siguro na kapital. Ah, padal padal sa ng mga sarili nga business here. Um, na magamit na ang mga skills.
Saan sa man?
Doon sa layo sa L G U man siya kasi under sa Department of Labor.
Saan?
Kasi maging useless ang skill kung di magamit ko naman ni Mayor. Magamit ko yes. Yes, next year. What, no, gonna one year? Oo, ma'am. One year gid ah. One year ba nang doctorate mo? Ah, manang gora nga boys and girls, uh, mabalik lang kita uh, sa misa lang gora right after the mass siguro first Sunday hay kasi mga kagat time makaadto tayo sa mga kaming bagay. Parang dabi hay itabi masabatan makaron hay mas manami abi nga kamo ta mismo no kaysa kakon kasi ako pwede matabi ako na thank you kanda. But maybe hay kamo kamo lang gid.
Yes.
Pero ibatag ako mo syempre of course. Hindi pwede kang pabayaan. No? Nobody, if nobody will lean you hay. So, hindi na makinig ka. Diba, Gerard? Na, dapat hay may lead, may lead. So, okay lang anay. Uh, baka nanda sa snack. Nagutom yan anak mo na <laughs> Ma'am Rose, ang kita. Sige, baka naan sa kuko.
Hmm?
Ay, baka na.
At
Numbag si
Anin niya, dyan na balik ka dyan Kaya mo na.
Sir?
Baka ikat yung mainam ito at uh, biscuit.
Co-op.
Sa co-op mo nasa likod.
Ah.
Uh, care of Ma'am Rose Anna Goodness. Ano. Thank you. Isa ako kay Ma'am Rose Anna.
Doon na galing mga Sorry, ako tawag ako.
Pati ikaw, akong sa kupon.
Kita gidoy.
Ah, kita yang iya.
Stop na siya nako, sir.
Ah, stop na.
Dapit eh.
Ako sa ano na lang. Pamahaw.
Siya dapit eh, stop iya.
Thank you kay Ma'am Rose Ann sa free nga snack no, sa aton yung mga bra, uh, younger brother and sisters. Naghipos ah. <laughs>
So, ayun nga, <laughs> ano, nang pumunta kami ng District of uh, Madalag ay uh, at that time, si Sir Magcope ay nandun na sa Batan. Uh, schedule niya kasi sa Batan. So, na-met lang namin, no? Papunta ko doon is na-met ko rin yung isa kong uh, co-teacher na, na alum, alumni rin, Aloysian. Uh, kinausap niya yung mga kabataan doon. And then, yung na-met ko rin ay yung husband ni Sir Magcope, si Ma'am Magcope. I'm very thankful kay Ma'am Cope. Um, siya na lang yung sinabihan namin na pumunta kami <laughs> dyan sa District of Madalag. But we will again return na mabalik ulit kami kapag, uh, yun nga lang siguro on the first Sunday na after our Mass. Kasi um, after that Mass, um, we have, uh, meron kaming practice nun na sa Aloysian Choir. Yun din kasi in-offer ng um, church sa amin, if possible na magkaroon kami ng Aloysian Choir para magamit din naman ng skills. Kasi meron kaming member ng ba ng uh, ano yan, ng rondalya doon sa S M S dito na isang graduate, si Ninya Luis Namay. At yung iba namang boys ay they, they know basic guitar, so we will uh, develop them, no, para mag-serve din sa church, mag-serve sa Lord natin, kay God. So, uh, that by Sunday na lang, na after that uh, mass, punta kami dun sa bahay ni Sir Magcope na lang, no? Hindi na sa opisina kasi Sunday naman yun. So anyway, um, I am, alam naman namin na, na si Sir Mag at ang family niya ay talagang laging bukas ng bahay nila uh, para sa amin na whether um, sa bahay niya or doon sa opisina, talagang welcome na welcome kami. So, sige, abangan nyo lang yun. We will take again another video ng papunta namin doon sa bahay ni Sir Magcope. And very glad to, uh, palagi na. Kasi he is always giving us wisdom kung ano diba, dapat namin gawin. So, thank you so much for that, uh, Sir Mags, uh, sa suporta. Uh, lalo, lalo, lalo na no, yung uh, need ko na makipag-coordinate sa division office kay Sir uh, Nero, Nero Niliasca, talagang you are one of, ikaw talaga yung tumulong sa akin na. Uh, ikaw talaga nasabi kay Sir uh, Nero na talagang um, ma gusto ko makipag-usap kay Sir Nero. <laughs> Uh, thank you so much for that, Sir Magcope.
So, ayun, sana itong video, no, ng pagpunta namin sa district, no, pagkipag-coordinate sa district, ay mabigay din sa, ng idea sa atin, lalo na sa ibang lugar, no, sa ibang chapter na kailangan talaga natin, no, kailangan, kailangan natin ng tulong ng Department of Education kasi sila kasi nakakilala na sa mga estudyante nila, lalo na yung mga grade six, ano, mga advisor tsaka yung uh, mga teacher doon. Uh, ito nga pala, gusto i-shout out, gusto kong pasalamatan talaga na yung advisor before, yung teacher na tumulong kina Ninya here in Poblacion Madalag, si Ma'am Mia Barte. Thank you so much, Ma'am, sa pagtulong. And we'll always here put in our mind and heart, no, ng mga Aloysian, na once in our life ay talagang may mga teacher na uh, bukas ang loob, no, para tulungan, tulungan kami, no. Uh, sila, tulungan sila at kami, syempre, of course, para hindi na kami mahirapan, no, sa pag uh, during time ng recruitment uh, sa mga kabataang ito. And then, dyan sa Mamba, kay Sir Oying, no? Kasi talagang ito, student before ni Sir Oying ito eh. Itong mga estudyante na nag-graduate, no? Sila Sherwin, Jera, Jensel, Jonabella, na talaga. And of course, ngayon, yung bagong advisor si Ma'am Lorena Ibardelasan is one also very supportive yan, no? Grabe talaga yung tulong na ginawa niyan. Kasi meron talagang before na student na ayaw, no? Kasi nga may mga problema, ganito, ganyan. <laughs> So, talagang grabe yung offer na, na service ni Ma'am. Encouragement, motivation na to go on. Thank you so much, Ma'am Lorena. And of course, dyan sa San Jose Elementary School, kay Ma'am Rose. Ay, ito talaga isang teacher na ito. Super din naman. Grabe yung suporta dito na. Very active. Kung meron akong teacher na gusto talaga na I appreciate, isa uh, sa grabe talaga yung tulong na, na ginawa para sa mga estudyante ay walang iba kundi si Ma'am Rose Niliasca. Ah, I mean, Nahil. Ma'am Rose Nahil. Thank you so much, Ma'am Rose. Nakatatak na yan sa isip ng mga estudyante mo dyan, no? <laughs> Yung malaki na iambag mo sa kanila. Um, every vacation kasi, no? Aside sa vacation, talaga andyan na kinakumusta. Kinakumusta ng teacher na hindi, hindi na talaga na-stop during the recruitment. At every time na bumalik yung mga bata, after bakasyon, talagang kinukumusta. Ganon talaga si Ma'am Rose dyan. Yan ang San Jose. So again, maraming salamat na sa lahat ng uh, teacher, guro no, sa Department of Education na naging parte na. Para itong mga kabataang nakauwi ngayon, sa first batch ay talagang uh, nakapagtapos talaga sila ng pag-aaral. And dahil yan sa malaking role nyo, sa malaking naitulong nyo sa amin, lalong-lalo na sa kanila, na sa kanilang pamilya. And very glad and very grateful din na ang kanilang pamilya, no? Dahil Naitulungan natin sila na sa ganitong mga bagay. So again, sa lahat, lahat na nakapanood ng video ko, lahat yan ng Aloysian, na uh, member ng chapter, uh, it's one way to help. Ito yung bagay na pwede nating maitulong. No? It does not only uh, kumbaga mean na kapag gusto mo tumulong, kailangan mo talaga ng pera. No. God will send a lot of instrument. Not only money. Hindi yun, hindi yun ang isa sa, kumbaga, sabihin natin na mahalaga, pero kung tayo ay tutulong, no, God will provide us. Kung wala tayong ganito, wala tayong pera, God will provide us someone else. Yung mahalaga lang, yung passion natin, yung commitment natin, no, na tulungan sila. In return din sa naitulong sa atin ng Sisters of Mary School. Kasi wala tayo dito ngayon, wala ako dito ngayon, hindi ako teacher, hindi ako guro, kung wala ang Sisters of Mary School. At siguro, na hindi namold yung aking uh, pag-uugali kung hindi ako nakapunta ng Sisters of Mary School. Hindi na ibalik na sa community, community natin lahat ng naibigay niya sa akin. So, ayan, tandaan nyo na, na mahirap man tayo, ano man tayo ngayon, ang mahalaga, na isa sa pinakamagandang gawin na isa sa napakagandang yaman na pwede natin maibigay o maipamana ay yung pagtulong natin sa iba. Na, na kahit na wala tayo sa mundong ito, we are very proud na nakatulong tayo sa ibang tao in simple, na simple way. Kasi nga, God is sending a lot of instrument na para yung lahat ng pangailangan natin ay talagang bigyan ng solusyon. And that's what happened here in A S M S I Aklan chapter, here in Aloysian Family Aklan, here in Municipality of Madalag. Goodbye.